Di abot? Sige, ano mo?
Magandang hapon natin. Naikabit ko na po yung yero dyan sa taas. Kaya lang po, bibili po tayo ng pampalo po dyan o plasing. Para po hindi pumasok yung hangin doon o angin ng ulan. Siguro mga tatlo po yan. Kasi nagkaroon po ng awang dyan sa gilid na yan, no? Kasi yung isang si Parlin nung kinabit ko, pilipit. Dito naman sa yero, yung isa na yan, umusli, eh, hindi ko na pinutol. Para malaki-laki din ang sakop na yan. Ayan po si boss. Saka po, torque screw, kulang po tayo, wala na ako maikakabit. Torque screw, plasing, saka oh, ayan po si Boss Butche, oh, naglilinis na ng kanyang kubo. At itutuloy na to. Tuloy-tuloy na itong mabubuo na.
Sana, sana. Pag may budget ulit.
Yan pong sa dulo na yan, hindi ko na pinutol. Kasi sayang naman din, edi para medyo may design. Yung dulo po ng yero na yun.